Ano yan? Ano yan?
Mga manok ko.
Oh.
Nandito, maluluto yung manok ko na rin.
<laughs>
Namimirisyo eh.
Maliliit pa, ikaw naman. Palaki mo muna na konti. <laughs> Ayan, good morning po. Ayan, kamusta po kayo lahat? Panibagong araw at panibagong vlog na naman. Pero yun pa rin ang gagawin natin. <laughs> Para matapos na ang linisin. O, pitas ng ano ngayon, ng sitaw. Ang pipitas na lang siguro sila. Andito na rin si Makmak. Dahil pagkayari nila pumitas ng sitaw, eh, tutubig na dito. Baka maiwanan na naman. Maiwan na naman na ibang damo. Kumapal na naman. Pagka natubig kasi yan, 3 days na naman bago mag-grass cutter. Baliktarin lang natin yung talim. Konti lang naman napipitas ng sitaw. Nakaraan, naka, ano yun eh. Naka 1.4. 142. Magaling na si Makoy. Wala nang lagnat. Bilis tumubo ng damo ah. <laughs> Tataas agad ah. Wow! May bulaklak na. Tayo lang natin si Makmak. Bumili lang ng gas. Konti na lang. Damuhin natin. Ito, papasukin na rin natin yan. Yan. Tsaka yan. Ito may nalinis na rin akong iilan eh. Hanggang doon. May nalinis na rin tayo doon.
Sakit ang balikat. Nangawit. 1, 2, 3, 4, 5. Dito ano na lang to. 1, 2, 3. Tatapos na to. Hanggang dyan na lang yan sa may paligid dyan. Makakaabsuelto na tayo sa pagdadamo. Ito yung hinahanap ni parang Carlo. <laughs> Kalamansi, baka daw pwede ng sausawan. Hindi pa pwede eh. Kukunin niya nga daw sana. Pang sausawan. Kaya lang hindi pa pwede. Tagal pa to. Ayan na si Makoy. Let's go na! Daming tumubo ang palaya. Oh. Huh? Si tubo. <laughs> Ang palaya yan, oh. Yan. Eh, kadami. Eh, kahit di na magbinhi ah. Kumusta iyong lagay? <laughs> Nilagnat ka lang ata sa damuhin eh.
Ha?
Nilagnat ka yata sa damuhin.
Hindi.
Ah, hindi. Ala ko, nilagnat ka sa damuhin eh.
Hindi hanapin ni Mamboy.
Lima yata.
Mansi dito na ano, binenta niya na. Kinuha ni Mamboy kahapon dyan. O inuwi lang niya.
Kinuha, naka-jeep. Ay, game na naman.
Thousand years later.
Okay. Si Makmak tinatali lang nga dito. Ilan pa to? 1, 2, 3, 4, 5. 6. 6 na lang dito sa gitna. Bukod yung nandun sa harap na limang tudling. Maputik kasi yun. Natubig kahapon. Naubusan lang tayo ng karga. Isang karga na. Puno-puno na lang ang ampalaya yan. Hindi pa tayo pinatapos dito. Isa na lang to eh. Yun o. Karga muna tayo.
A few moments.
Ay. Papatubig na. Minto ang grass cutter. Pre! Gusto na magpahinga ng grass cutter. Ha? <laughs> Tatapos na sana sa dulo. Konti na lang sa dulo. Dalawa na lang ata to. Pupuno-puno na si paring Carlo. Tolmigs, nagpapatubig. Si Makmak sa letting. Ay, malam. Tapos na rin tong nasa drum. Konti na lang, di pa nakisama.
Isa, dalawa. Dalawang kalamansi na lang, tsaka dalawang sa ampalaya. Tapos yung sa bungad na. Siguro magagrass cutter natin yan. Hindi satsat. Makakapagtira tayo ng ganyang ka taas na damo dahil maputik yun pagka sinatsat natin. Umandar sana to. Pinahinga ko muna. At kanina pa umaandar. Ba't ka huminto? Umiikot naman. Mainit. Pahinga ka muna, pahinga. Buti malamig ang panahon na. Ay, aray ko. Ang langgam naman. Taas na na, pre.
May bunga na nga. Oh.
Ibabali pa ba natin yan?
Yan.
Diretso na yan, di ba?
Malapit na pala tayo pumitas ah.
May bunga na.
Ayan na, oh.
<laughs> Saan?
Ayan na, malapit na tayo maglagat.
Ah, oo. Bunga na nga. Meron na yan madalang, no? Kailangan niya nalito, pipitas na. <laughs> Ayaw mo na. Pagkayari nila lumitaw, pipitas na tayo.
A few moments later.
Okay. Tapos na gitna. Dito na lang tayo. Bungad. Pwede na sila maglarga ng ano dyan. Ng patubig. Ilan pa ba ito? Hindi mapaata ito eh. Ay, sakit ng balikat. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang tudling pa. Maikli na lang to. Eh, basa ang lupa.
Pero pwede siguro. Kaya. Tapusin na natin to. Ha? Ang tagal nag-grass cutter. 4 na araw. Lahatan. Buti malamig ang panahon. Bira uli. Pinahinga lang natin sandali yung grass cutter. At nagiinit. Ayun. Tapusin na natin. Aray ko.
A few moments.
Nakatapos din. Puro talsik. Nanginig katawan ko ah. Mak, damo naman makmak. Mapait ba mak? Panlasa?
Ayan, Mak. Konti na lang, Mak. Ay. Nayari din ang ampalaya. Tara, di kayo inam. Inom tayo, Mak.
Pwede man. Tubig yan.
Ilang ano pa yan? Natudling pa, pre?
Siyam.
Siyam. O, tika-tikat lang balik na lang tayo mamaya.
Bunga ni Rea.
So, yun, nagpapatubig na rin dito. Sa gitna pinatatakbo, pre. Sa gitna. Sa gitna.
Oh, diyan. Nag-aatag naman.
At pagkatapos naman nun eh, magpapataba naman ng pati ba kalamansi? Ha? Ampalaya lang. Ampalaya. Patabaan naman ng ampalaya. 2, 4, 6, 8.
Ganda ng tubig rito. Parehas na rin eh.
Maganda pa nga yung mga natabunan eh.
Parehas yung
Parehas na parehas yan ah.
pinababasa ito ah.
Ito na yung tubig.
Ito tubig sa ano eh.
Ayan na, sadsad na.
Basa na to eh. Pre, bukas ba tama? Pwede tubig mo.
Puno na.
Puno na. Puno na.
Pre, ito, dami bunga.
Tatanggalin.
Ang tatanggalin. O, demag. Patay sa usapan.
Puno na yung ano mo.
So ayan, at magpapataba na raw kami. Alas 4 na. Oh! Yan daw. Sino may sabi?
Siya.
Siya. O, yan niya. <laughs> Pagka sinabi niya yan, yan, yan. <laughs> Ay, diyan ka na, Mak. Isang dangkal mula sa puno. O, Mak, dangkalin mo muna, Mak. Konti-konti lang.
May bunga na yan, Mac. May bunga na. Isang dangkal mula sa puno. Kailangan baka mo ng metro.
Eh, sa kanila, ala ata akong
Maambon. Kailan tapos na magpatubig? Konti-konti lang, ganyan lang. Oh. Mga 30 piraso. Huwag mo sunungin, basta mo ililipat. Maambon. Ano yan, ano yan?
Mga manok ko.
Oh.
Nandito, maluluto yung manok ko na rin.
<laughs>
Ay, merisyo eh.
Maliliit pa, ikaw naman. Palaki mo muna na konti. <laughs> Pag narinig kami ari dyan, babariling ka dyan. Madami ng bunga, pre. Maliliit, no? You know? Mga bungang puno.
Ay, lahat to.
Dito na ka.
Ay, ito na kung
Sige. Oh, ang dami na. Bunga na.
Kailangan mo ganyan, may
Na?
Gagawin sa akin ito.
March.
Oo.
May napipitas na nan.
Na?
May napipitas na nan. Ay, ay. Marso de, umaani na to ng Marso. Di ba pwede bukas?
Muna bukas, muna ko na.
Ha? Ah, mura yan pala ya.
Tapos mo yung mga nakakasama na yan.
Ubusin muna natin na una, no?
Oo. Pero sa layan pala ngayon eh.
40?
Oo.
Baba pala, no? Ayan, update pala tayo sa naging pitas ng sitaw. 19 194 o 19 yung good. 400 yung segunda.
A few moments later.
Ayan, konti na lang. Yun na lang hindi napapatubigan doon. Siguro mga asan na ba sa ako? 2, 4, 6, 6. 6 na lang. Tsaka yung bungad na yun. Yung nandun kasi Robin ang kumukuha ron. Isang bagsak lang ang patubig ah. Okay mga tol, ayan at all goods na. Malinis na ang ating ampalaya. Meron na lang yung ilang tudling na hindi pa nadamuhan dahil nagpatubig. Hindi naman pwedeng bunutin yun. Baka masama yung ugat ng ampalaya. Pero malinis na. Nakatapos din. Naglinis na rin tayo ng kubo at pati ng mga kusina para bukas walang kalat. Kaya muli po, hanggang dito na lang muna yung ating vlog. At maraming maraming salamat sa walang sawang suporta at panonood. Kita-kita po ulit tayo next upload. Ingat po lahat at God bless po. Bye!